Maglaan tayo ng ilang oras para pagnilay-nilayan muli ang kalooban ng salita ng Diyos.
하나님 말씀에 그 뜻을 다시 한번 또 되새겨 보시고 하나님 말씀대로 준행하는 일들에 하나님께로부터 복받을 수 있도록 하나님께서는 지구촌 안에 살고 있는 모든 우리 인류 인생들에게 하나님의 말씀대로 살아갈 때는 언제나 또 어느 시대나 또 어떤 장소에서나 축복이 또 임했고 아무리 높은 지위에 아무리 또 영광스러운 그런 위치에 있다 할지라도 말씀의 뜻대로 살지 못한 그러한 입장에서는 항상 불행의 역사가 지속된다는 사실을 성경을 통해서 함께 배워보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Sa tuwing sinusunod at tinutupad natin ang salita ng Diyos, tumatanggap tayo ng mga pagpapala mula sa Diyos. Ito ang kalooban ng Diyos para sa buong sangkatauhan na nabubuhay sa lupang ito. Sa tuwing namumuhay ang mga tao alinsunod sa salita ng Diyos, dumarating sa kanila ang mga pagpapala, sa anumang panahon at saan mang lugar. Sa kabilang banda, gaano man kataas o kaluwalhati ang kanilang posisyon, kung hindi sila mamumuhay alinsunod sa salita ng Diyos, patuloy silang haharap sa mga miserableng sitwasyon. Maglaan tayo ng ilang oras para matutunan ang aral na ito mula sa Biblia. Nang nilikha ng Diyos ang lupang ito, nilikha niya ang lupa sa pamamagitan ng ano?
하나님께서 이 지구별을 만드실 때 뭘로 창조하셨다고 했습니까?
Ito ay nalikha sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
지금은 하나님의 말씀으로 다 되어 있습니다. 말씀으로 지어졌기 때문에 하나님의 말씀대로의 삶이 가장 최적화된 이 지구촌에서의 삶이라고 볼 수 있겠습니다.
Kaya hindi kalabisang sabihin na ang pamumuhay alinsunod sa salita ng Diyos ay ang pinakamainam na paraan upang mabuhay sa lupang ito. Ito ang nagbibigay sa sangkatauhan ng pinakadakilang kagalakan at ng isang maliwanag na pag-asa para sa hinaharap.
이것이 가장 큰 기쁨을 주고 미래 소망을 줄 수 있는 내용이라고 볼 수 있겠죠.
Sa kadahilanang ito, sa panahon man ng lumang tipan o sa panahon ng bagong tipan, ang mga namuhay alinsunod sa Biblia ay nagkaroon ng makabuluhang buhay na karapat-dapat na matutunan, nagkaroon sila ng masayang pagtatapos.
그래서 구약, 신약 가릴 것 없이 성경의 말씀대로 산 사람들의 삶은 정말 의미가 있고 배울 만하고 행복한 결말이 이렇게 이루어지게 되는데요. 그래서 오늘 이 세상, 이 지구촌 안에 우리가 산다라고 하는 것은 말씀으로 지어진 세계 속에 살기 때문에 참 크나큰 행복을 추구하고 사는 사람이라고 한다면 하나님 말씀대로 열심히 말씀 전하라 할 때는 열심히 또 전함으로써 그 속에서 행복을 찾고,
Tungkol sa bagay na ito, isipin natin ang buhay natin sa pandaigdigang nayong ito. Dahil nabubuhay tayo sa mundong nalikha sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ano ang dapat nating gawin kung nais natin ang pinakadakilang kasiyahan? Pag sinabi ng Diyos na, masipag na ipangaral ang salita, dapat tayong makahanap ng kasiyahan sa pamamagitan ng masipag na pangangaral. Pag sinabi ng Diyos na, magalak kayong lagi, dapat tayong makahanap ng kasiyahan sa pamamagitan ng pagkagalak.
항상 기뻐하라 하면 언제나 또 기뻐하는 마음 가운데서 행복을 찾고, 또 감사에 감사라고 하시면 감사하는 내용 속에서 행복을 찾을 수 있는,
Pag sinabi ng Diyos na, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, dapat tayong makahanap ng kasiyahan sa pamamagitan ng pagpapasalamat.
왜냐하면 이 지구라는 세계 자체가 말씀으로 창조되었기 때문에 말씀 밖으로 넘어간다라고 하는 것은 그때부터는 불행의 시작입니다.
Ang lupa ay nalikha sa pamamagitan ng salita ng Diyos, kaya kung naliligaw tayo mula sa salita ng Diyos, ito ang magiging simula ng kasawian. Ano man ang dahilan, kung lilihis tayo mula sa salita ng Diyos, hindi tayo kailanman magkakaroon ng kagalakan.
이유가 무엇이든 말씀에서 벗어나게 된다면 절대 기쁨이 없습니다. 정말 참 솔로몬의 전도서의 말씀과 같이
Isinulat ni Solomon sa aklat ng Ecclesiastes. Walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, sabi ng mangangaral, lahat ay walang kabuluhan.
헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. 아무 의미가 없습니다. 왜냐하면 이 지구는 하나님 말씀으로 창조된 공간입니다.
Ang lupang ito ay nalikha sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos.
그래서 말씀에 순종치 못한 자들은 하늘 안식에 나올 수 있다고요?
Sa kadahilanang ito, makakapasok ba ang mga sumusuway sa salita ng Diyos sa makalangit na kapahingahan? Hindi sila isasama dahil sa kanilang pagsuway.
순종치 아니함을 인하여 그들은 다 제외될 것이다 하고 있습니다.
Hindi ba nakarecord ito sa Hebrews chapter three verse eighteen na, hindi sila nakapasok sa kanyang kapahingahan dahil sumuway sila?
히브리 삼 장 십팔 절에 기록되어 있지 않습니까? 순종치 아니함으로 저들은 들어가지 못해요.
Sa mundong nalikha sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang pamumuhay alinsunod sa salita ng Diyos ay ang pinakamainam na buhay.
말씀으로 지어진 세계 속에서 말씀대로 살아가는 삶이 가장 최적화된 삶입니다. 이 땅에서 가장 큰 행복과 영예를 누릴 수 있는 삶, 사람들은 이걸 알지를 못하는 것입니다.
Nagdadala ito sa atin ng pinakadakilang kasiyahan at karangalan sa lupang ito, gayunpaman, hindi ito nauunawaan ng mga tao.